Hoy! Ang ingay-ingay nyo ah!
Layo-layo na namin, dinig mo pa.
Laro-laro lang to ha, walang pikunan ha.
Oo ba?
O, cut mo.
Ano ba laro to?
Lucky nine.
Lucky nine?
O, ah.
Sige na, oh, ah. Dapat nila. O.
Ba't yung dalawa kagad?
Dalawa lang. Dalawa lang talaga yung ano.
Ayan.
Oh, lay down na ako. Huwag niyo na ano, lay down.
Oy, good!
Lay down na ako, lay down na.
Ingay naman ito ah. Hoy! Ang ingay niyo!
Nebe, nebe. Nebe, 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 nebe. Nebe, nebe. Panalo ko, panalo ko.
Oo, oo. Ikaw pala. Hoy! Ang ingay-ingay niyo ah! Natutulog ako dito!
Layo-layo na namin, dinig mo pa. O, matulog ka dyan. O, makialam. Lalaro kami dito.
Oh, cut.
Mas maingay pa siya eh.
Oh, maingay pa nga. Pag ikaw ang nag-iingay dyan, di ka pinakikialaman. Oh, isa! Isa,
oh, isa. Lay down, lay down, lay down, lay down. Lay down ulit. Talo.
<laughs> Naman, oh.
Talo na naman kayo. Pitik, pitik. Swerte, swerte.
Woo, malas!
Malas, malas!
Swerte! Oh.
Swerte ka ngayon ah, lagi.
Oh, last ah.
Oh, ito na.
Baka ito na. Swerte ko na to.
Oh, isa! Puta.
Ito sa'yo.
Isa.
Oh, bira ko na ah. Oy, singko!
Woo! Hindi kayo talaga mabawalan, ha? Ano kayang gagawin ko? Ah, alam ko na. Teka. Ah, ito ang sticker.
Otso ako.
Ako, dos. Ay, o, isa lang, isa, isa, isa.
Kwatro, kwatro lang.
Oh, akong panalo.
Otso.
Walanghiya kayo, ha? Hindi ko lang papagtugtugin yung pulis. Hindi kayo aalis dito, ha? Yan, bagay sa inyo.